Hi guys! Welcome again sa Inday's video. At sa video po na ito ay pupunta kami sa building ng 101. Aakyat kami dun sa 89 floor for the go. Andito nga pala kami sa exit 4 ng galing kami ng MRT station at nag-exit 4 kami. At yan ang mismong bubungad sa'yo pag galing ka ng MRT station at mag-exit ka ng exit 4. So ayan na po yung labas ng exit 4. Yan na po yung mismong building ng 101. So kasi nga pareho kami mga content creator dito at yung kasama ko si Ate Jen at kahit dalawa lang po kami ay for the go. Nag-enjoy lang po talaga kami dalawa kahit dalawa lang kami. Kasi yung tropa kasi namin iba hindi nakapag-off, yung isa naman ay nagbakasyon. So ito kami ngayon, dito kami sa exit stay naman nagkakaano na entrance pala, hindi exit ha, entrance, mag-entrance pa lang. Nagkakaulol-bulol-bulol na si Inday. So entrance yan, papunta doon sa loob mismo ng building 101 para kumuha kami ng ticket para akyatin ang 89 floor. Ay sus for the bida. Ito na kami sa 5th floor. Lagapak na kami sa 5th floor. So dyan mismo kukuha ng ticket papuntang 89 floor. So dyan na yung pila para makakuha ka ng ticket. Pumila ka lang dyan, magdala ka ng ARC para may discount ka. At pag tourist naman dito, 600 yun. At kapag may ARC ka is 420 lang po yung babayaran mo. At magtatanong ka lang kung ay tatanungin ka pala kung saan kang floor aakyat kasi iba-iba ang presyo ng bawat floor. Ang tinanong namin kasi kung galing ng 89 hanggang 101 floor, mag-a-additional floor ng 400. So total of 800 plus. Okay. So dito nandito kami sa tinatawag ng high-speed elevator. Simula 5 floor hanggang 89 floor. Alam niyo ba, seconds lang po yun. At dyan mismo, nabibingi ako at parang nahihilo at nasusuka kasi ano siya, parang sumakay ka ng eroplano. Basta parang nakakabingi siya or hindi lang talaga ako sanay. Pero maganda po sa loob ng ganyang elevator. You know, may mga ilaw. Ay for the go, kami na nga po talaga ni Ate Jen. So dito, continue. Ito na po ang 89 floor. Ay sus for the go. Diba? Sino mag-aakala nga makakaakyat ako dito sa 89 floor na to? Matagal ko na tong sinasabi na pupuntahan ko at papasukin ko. Ay sus for the go. Ito na nga po pala ako ngayon. Nandito na ako sa tuktok. O hindi pa pala to tuktok kasi may tuktok pa dyan yung sinatawag na nga sky deck. Kaya lang mahal kasi siya at walang budget. Kaya hindi kami nakapunta ni Ate Jean dun. Itong tropa, may tropa po sana kami na nagpaplanong pupunta dito pero ang natuloy is dalawa lang kami kanya-kanyang punta. Kasi yung iba hindi nakapag-off at yung isa ay umuwi nagbakasyon ng Pinas. So, ang natuloy kami lang dalawa ni Ate Jen. Pero nag-i-enjoy din naman kaming dalawa sa ginagawa namin dyan. Inikot namin ang buong floor.
Yung 89 floor, inikot namin yan, mag-video at kasi nga pareho kaming mga content creator. Ay sus, ito kanya-kanyang video, kanya-kanyang hawak ng cellphone. O ayan nga si Ate Jen, busy din siya, diba? Kaka-video kasi for content din yan. Ay sus, ano bang gagawin pag content creator ka? Maghahanap ka ng pang-content mo para makapag-post ka. Ay sus, for the go. Sinong nakaka-relate dyan? Ang hirap kaya maghanap ng pang-content kung content creator ka. Kailangan mo talagang gumawa ng original mong content. Ay sus ko nga, dati-dati hindi ko inaakalang magiging content creator ako kasi nga, nung hindi pa ako nag-Taiwan, ay sus ko, ang inday niyo, apakatahimik, apakamahiyain, maiyakin. Ay ngayon, tingnan nyo naman yung inday niyo, maingay. Ay sus, for the go, naging strong siya kung kailan nag-abroad. O, diba? Ayan, kasi pagpunta namin dyan, maulan. At ang plano talaga namin bago kami mag-off, pupunta kami sa grassland. Ay sus, saan ba yung grassland na yan? Na maulan na, kaya napunta kami dyan. So yung isa kong kasama dyan, hindi na pumunta kasi ayaw niya. Kaya kami lang dalawa ni Ate Jen. O, diba? Kanya-kanya cellphone niya, walang pake. Ay sus ko, kung gusto niyo maghanap ng foreigner, ay pumasok kayo ng 101. Ang dami pong foreigner dyan. <laughs> Kaya lang, ewan ko lang. Pero wala akong hilig dyan sa mga afam-afam na yan. Pero mostly po talaga ang pumupunta dyan ibang lahi. May Japanese, Korean. Naririnig namin yung mga ano nila, mga language nila. Pero mostly dyan sa mga staff dyan, marunong mag-English. Kasi nga siya yung 101 is tourist spot mismo ng Taiwan. Ito yung building na pinakamataas sa Taiwan. So, diba? O, tara, samahan nyo kaming ikutin ang buong 89 floor at huwag kayong bibitaw kasi hindi lang po dito nagtatapos ang video ko na to. Kasi akala nyo lang 89 lang yung mapupuntahan namin, hindi pa. May 88, 89 at 90. Ay sus ko, for the go, pinasok namin yan kahit ang binayaran namin is 89 lang. So ayan na nga ang dalawang inday, nagpi-picture-picture na, nagsiselfie, kanyang sikap po. Ayan. O, diba? Susosyalan mga yarn. Sus, saan ka pa? O, kung gusto nyong pumunta dito, ay sus ko, pumunta na po kayo habang andito pa kayo sa Taiwan kasi once nakapag-exit na, mahirap na makabalik. Ay sus, for the go. Ayan na nga po siya, oh. Yung ano dyan, makikita mo mula dyan yung Taipei Sky Dome. Oh, yan. Yun yung puti na yan. Taipei Sky Dome yan. Oh, diba? So, enjoy for watching po sa kay Inday na video.
So, ayan na. Picture taking, selfie, selfie ay for the go. Ang Inday, nag-enjoy po talaga ang Inday. So, feeling sosyalan kasi nakaakyat ng feel ng 101 Taipei. Ay, sus ko, for the go. So, ayan na nga kami, nag-video-video na, nagsi-selfie-selfie. Kinag-i-enjoy kahit dalawa lang kami dyan. O, diba? So, sa mga pupunta dyan, punta na po kayo. Mag-enjoy po kayo. At wala namang pakialam yung mga tao dyan kung anong gagawin nyo dyan. Nag-TikTok kami dyan, kung anong ginagawa namin dyan. At sus ko, ang hindi namin makakalimutan dyan ay yung nabudol pa nga kami dun sa inaakala kong free na picture. Ay, ikukwento ko yun sa inyo sa aking sa susunod na vlog. At may continuation pa po itong aking vlog. So, huwag kayong mag-alala kung ano yung nabudol kami. So, yan po dyan ay nagfa-fog kasi maulan. Nagfa-fog po yung sa labas. So, di ba maganda siyang titingnan pag nandun ka sa taas, sa loob ng 101, sa 89 floor. Makikita mo sa labas yung mga foggy. Pero mas maganda yan kung wala sanang fog. Pero okay na din, nag-enjoy pa din ang Inday sa paggala-gala dyan, paglagalag dyan sa 101. So, huwag kayong bibitaw kasi itong video ko na to, hindi po dito natatapos at sa susunod kong upload po ay papakita ko po sa inyo yung pinagmamalaki ng 101 building kung kahit anong lakas ng lindol ay hindi siya po natitinag kasi po may secret po silang ginawa. At pagagaling po ng mga engineer po dun gumawa. Sa susunod ko pong upload, pakiabangan po. Thank you for watching. Dito muna ako magtatapos. Ang iyong Inday.